Saan kaya tayo ngayon kakain?
Kabayan, alam mo ba, may napanood ako kanina sa TikTok na pwede nating madaanan pag pauwi tayo. Subukan kaya natin.
Saan ba yun?
Sa Crab and Bite doon sa may Cabanatuan.
Masarap ba doon?
Oo naman. Feeling ko talaga mag-enjoy tayo doon at magugustuhan natin yun.
O sige, tara!
Sige, tara!
At nagtanong na nga kami kay Google Maps kung saan ang Crab and Bites. At ayun, matatagpuan sa General Tinio Street Extension, Cabanatuan. At ayun na nga, sinimulan na namin ang aming paglalakbay kasama si Google Maps. At pagdating namin doon ay eto ang bumungad sa amin.
Welcome to the Crab and Bites! Punta na po kayo dito sa amin. Mag-i-enjoy po kayo sa mga pagkain dito. Good day, sir. Welcome to the Crab and Bites. Ano pong maipaglilingkod ko sa inyo?
Kung magiging pagkain ka sa mga sinaserve niyo, ano ka doon?
Crab. Una-una po kasi sa lahat, nire-represent po namin dito is crab po. Ang crab po kasi dito is maalige, mataba, mataba. Talaga pong nanonood yung lasa po sa loob ng crab and masarap din po siya.
So pwede ko bang tikman yung crab?
Yes, sir. Sure.
Oh.
<laughs>
Miss Crab, ano pong marerecommend nyo na pagkain sa amin?
Eto po, meron po tayong menu. Ilan po kayo, sir?
8 packs.
8 packs. If 8 packs po, ito po si Bundle D, good for 6 to 8 packs po siya. Dito na po papasok si Kuracha po at saka po si Lobster. Meron 3.5 kilos of seafoods na po siya. Mixed seafoods na po siya, sir. Meron po siyang 6 rice, baked scallop, sinigang na hipon, crispy pata, and 1.5 Coke. Talaga pong sulit na po siya if 8 po kayo.
Ah, okay po, ma'am.
Yan yung masarap. Sarap.
Ayan ang hinantay ko.
Ay, wow. Enjoy po.
Nabusog na ba ang lahat? At nag-interview nga kami ng mga customer ng Crab and Bites kung ano ang masasabi nila. Magandang hapon po, ma'am, sir. Ano po ang masasabi nyo sa Crab and Bites?
So, hello. Ako personally, ang masasabi ko sa Crab and Bites is very sulit talaga as a student. Pasok na pasok siya sa budget and also, hindi lang siya pasok sa budget, yung serving din nila is marami.
Kayo po, sir.
Ayun nga po. Katulad po nung sa may ang dami po ng serving niya, tsaka po ang lasa din ng mga pagkain dito.
Dito sa Crab and Bites, talagang binabalik-balikan namin to dahil kitang-kita nyo naman, no, na masasarap yung pagkain dito. At malalaki yung mga alimango nila, then yung lobster nila. Talagang sulit ang ibabayad nyo.
Masarap, tsaka sulit.
Sulit na sulit po.
Sulit sa presyo niya.
Ano po ang masasabi nyo sa mga kababayan nating Pilipino, OFW, and mga turista about po dito sa Crab and Bites?
So, ang masasabi ko sa mga OFWs, tourists, I should say na itry niyo na dito sa Crab and Bites because as I said earlier, very sulit na and also hindi lang yung pagkain, yung mga stops din nila dito is very accommodating.
Yes.
Kayo po, sir.
Hindi po sila mapapahiya sa Crabs and Bites.
Sa mga OFWs natin dyan, mga turista, at lahat na ng mga Pinoy na nasa ibang bansa, sana pag nauwi kayo ng Pilipinas, try nyo dito sa Crab and Bites. Dito po yan sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Sulit po at masarap.
Sa lahat po na magbibisita ng Cabanatuan, try nyo po dito kay Crab and Bites. Sulit na sulit, napakasarap pa ng foods nila.
Kabayan, baka ikaw na lang hindi nakakain dito. I-try mo na.